Hello mga Lods! Welcome back po sa aking channel. Ngayong araw po mga Lods ay magluluto tayo ng ginisang sayote with sardinas. Ito na yung ating mga ingredients mga Lods. Meron tayong bawang, sibuyas, sayote, sardinas. Isali na rin natin dyan ang asin, paminta, mantika, tubig, at pampalasa mga Lods. So ayun mga Lods, umpisa na natin magluto. Maglagay na tayo ng mantika mga Lods. Igisa na natin itong bawang mga Lods hanggang mag golden brown. Ilagay na rin po natin itong sibuyas. Igisa na rin po natin itong sardinas mga Lods. Igisa na rin po natin itong sayote mga Lods. Balik na rin po natin mga Lods para pantay po ang pagkaluto. Maglagay na po tayo ng pampalasa at paminta mga Lods.
Sana all.
Maglagay na rin po tayo ng kunting tubig mga Lods. Maglagay na rin po tayo ng asin mga Lods. Maglagay din po tayo ng siling green at siling labuyo po mga Lods para may dagdag aroma po itong ating niluluto.
Sana all.
Ayan mga Lods, luto na po itong ating ginisang sayote with sardinas. Ready to serve na mga Lods, kainan na!